Ang bibilis nyo magpatakbo. Ano? Ngalo ka lang nakakaalam dito, tinuro sa atin. Yee! Banana on yellow may nagtitinda dito. Eh! Ano? Grabe oh, ganda. You know.
Uy, muto ko.
Ano mo? Dito tayo ngayon sa Panindingan Falls. <laughs> PAPS MOTOVLOG. Let's go.
Dakilang Ama, pinupuri ka namin. Lumalapit po kami sa iyong presensya, Lord. We pray na samahan niyo po kami sa aming biyahe. Kayo po ang manguna sa amin, sa aming dadaanan. Ilayo niyo po kami sa lahat ng kapahamakan, sa masasamang loob, Panginoon. Proteksyonan niyo po kami ng iyong banal na dugo, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa pagkakataong ito na maging masaya po kami sa pinahiram mong buhay, Lord God. Maraming maraming salamat po. Ito po ang aming panalangin. Pangalan ni Jesus.
Let's go. So gamit namin mga paps. Ako lang nakapasyo. Dalawang 125, Pasyo tsaka Giorno, tapos Aerox, Click 160. Si Nico, si JP, si Boss Jack. Gamit namin intercom galing sa SEC, Sennheiser brand. JP, maiiwan din ako sa'yo. Ayusin mo. Panis, sumasalubong. Hello. Time check, 12:08. May bumabakbak oh, samurai. Andiyan na. Ang bibilis na magpatakbo. Nice one. Let's go. Woo! Asan na si JP? P! Ito, diretso lang tayo. Ang kulit mo, P. Pagas muna kami dito mga paps para dire-diretso ng biyahe namin mamaya. Unleaded po. Full tank. Yan, akin na yun, 170. Up, yeah. Barya-barya lang. Let's go. Grabe yung bakbakan <laughs> kanina. Iwan talaga tong Pasyo. Buti nag 125 si boss ng Giorno. Pero mabilis yung Giorno niya. Grabe.
Kakain pa ba tayo, Kuya Jack?
Oo.
Saan ba tayo kakain? Hindi, nagtatanong si RG. Dito daw sa likod ng ano na si Chi.
Ah, sige, pero Marikina ka na. Ah, sige.
So kakain na kami mga paps. Hanap lang kami ng kainan dito sa QC bago kami rumekta para dire-diretso na yung biyahe talaga. Ganda no? Pare-parehas kami ng riding jersey. Ang gumawa kasi si Boss Jack ng riding jersey para sa ride na to. So lahat ng mga kasama dito, sila lang meron.
Ayan, naka PG1, baliw.
Coach Archie in the house!
Sige, lapit mo dito.
Arrive na. Ay, hindi, sige na.
Ah, tara, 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 tingin, tingin. 1, 2.
Dito na kami sa Bulacan mga paps. Papasok na kami ng Plaridel. Dito na kami sa San Rafael, Bulacan mga paps. Kakape lang kami dito sa 7-Eleven kasi nagpa-guest lang din si Coach. Let's go! Ang ganda tingnan eh oh. Ang ganda tingnan pag kami pare-parehas. Tigil ka na dyan sa kaliwa. May kainan dyan. Kaliwa, tawid ka na. Kulit mo. Ito. Balik tayo, balik. Bakbaka pa ha. 3 hours na lang. Doon na kami. Iniwan nyo na ako. Sige lang. Alas 3 na. 3 AM na dito na tayo sa Gapan mga paps. Tumatakbo na tayo ng 92 kilometers. Di kaya, di kaya. Ah! Hello! Hindi kaya ng pasyo to. <laughs> Wala kaya. Pinakain mo kami ng alikabok. Aray ko. Kawawa, iniwanan na ako. Malapit na tayo lumabas. Malapit na yun sa highway. Ayun yung dulo niyan. Palabas na yan ng highway. Sarap mamalengke dito ah. Nasaan na ba tayo? <laughs> Hindi po dito.
Wait lang boss. Kaya, Pasyo to eh. Panis. Tara, diretso daw dito daw ang daan. Okay, dito na yon. Mga lokal lang nakakaalam dito, tinuro sa atin. Ano? Kakaliwa. Patay ka kanan. Slow down. Dito papuntang Dingalan, no? Pero diretso tayo. Oo. Full tank po, premium.
Ito na lang lahat, isang pump lang.
Ay, doon na lang daw, boss.
Ito na lang kuya lahat.
Sorry po. Ang alikabok na lang ano ko, gloves. Uy, yung susi ko nasa compartment. Let's go!
Mga ilang oras na lang tayo, Paps?
Mga isang oras na lang mula dito hanggang Baler.
Hanggang Baler lang yun.
Oo.
Baler ba ang daan natin o paikot din na daan ng Baler?
Baler, dadaan tayong Baler. Dadaan tayong Baler.
Bungabon tayo, kakanan.
Bongabon. Pagbaba ng Bongabon, Baler na. Tapos Dipaculao na.
Tangina, monotrap dito ah. Puro lupa na.
Oo. Kaya lang hindi espalto lahat eh. May mga rough road, tas may mga ganito. Boss, pupunta Bongabon po to na. Bongabon. Thank you po. Wala kaya. <laughs> Oh, basa, basa, basa. Basa. Lalim.
Woo! Overshoot! <laughs> Hindi ko makita talaga eh. Lubak, lubak. Sige, lalim nito, boss. Yeah. Ay, lobat na si Nico. Oh, picture tayo. Let's go! Wala akong kasama mga paps. Payapa mga paps. Ang payapa. Ah! <laughs> Solid. Kapal ng fog oh. Nagpalit ako ng battery mga paps. Nalobat na ako. Sige, under na, under na. <laughs> Tara na mga paps. Go. Tara na mga paps. Wow.
Let's go. Woohoo! Live! This is live! Wala kasi yung dadalhin tayo ng Fazzio dito. Woo! <laughs> Kaya nga, ito. Tulog. Tulog siya. Sumayad. Eh. <laughs> Woohoo! Giorno versus Fazzio. Yeah! Wow! Ganda nito. This is life! Oh, lumabas ka, boss. Tatlo yung nag-comment. Kamote ka daw. <laughs> Naka-live pala, ano? Uy, nalaglag yung helmet. Yan ang pinakamasakit. Break na yan pag-uwi. Woo! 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 Picture tayo dito, boss. Grabe, oh. Ganda, oh. Grabe yan, oh. Wow! Solid, oh. Yee! Ganda. Solid. Maniniwala ka talagang may Jesus, eh. Picture-picture tayo muna dito, mga paps. You know. Tara. Tara. Infanta. Let's go! Payapa. Payapa nga ni. Okay mga paps, malapit na tayo makababa ng Baler. And maganda-ganda na rin yung kalsada. Ayan o, nakikita niyo, espalto na siya. Ang hirap isugal nito sa malubak eh. Nakakapagod pigilin ng manobela eh. Yeehaw! Uy! Sumayad!
Hey! <laughs> Uy! <laughs> Ay! May kasalubong, may kasalubong. Umangat na yung gulong ko eh. Woohoo! Ganda oh. Ito na, nasa baba na tayo ng Baler. Hindi na pinapadaanan yung lumang tulay dun oh. Parang kailan lang, dyan dumadaan eh. Ito na yung bagong tulay. Woohoo! Grabe oh. Ang ganda dyan oh. Nix! Yeah. Ganda oh. Ito niya naman. Pero tuyo yung ilog ngayon oh. Ay hindi, meron. Sa kabila. Ganda no. Imagine yun. Sobrang ganda na nito. Eh napalayas pa tayo dati sa Garden of Eden. Imagine kung gaano kaganda yung Garden of Eden. Ito sobrang ganda na eh. Grabe, di ba? Hintayin natin sila. Hintayin natin sila. Woo! Woo! Baler! Let's go! Uy, taas. Awit.
Kaya sa may tindahan.
Bakit?
Kaya magkape tayo. Tulin din nito, no? Ganda ng tono ni ano dito, ni Popaw, no?
Oh. Kanan tayo, kanan, kanan. Tingnan natin kung meron pa dito. Tao po. Ay, may ano po kayo, available kayo sa 5? Wag, double deck lang to eh. Pero pwede na, pag-i-stayan natin.
2,200 po in 24 hours namin.
O dito tayo maghanap. So medyo nahirapan kami mga paps maghanap ng transient kasi punuan. Tapos yung available pa niya is mamaya pang tanghali. Iba hapon. Eh, alas 7 pa lang, mag alas 8. Halos ang dami na namin ng pagtanungan. Siyempre gusto na namin magpahinga para pagkatapos magpahinga, makakain, Dire-diretso na. Kaya naghahanap kami ng may available talaga na ano. Kaya lang nahihirapan kami gawa ng siyempre maraming tao ngayon, Saturday ngayon. So dahil wala kaming makita sa Baler, rerekta na lang kami ng Dinadiawan mga paps. Doon na lang kami maghahanap ng mai-stayan namin. Dami sticker dito. Tingin ko pwedeng maglagay dito ng sticker. Pinapahintulutan nila. <laughs> Paps Motovlog. So nandito tayo ngayon sa Dipaculao mga paps. Nakakuha si Boss Jack dito ng bahay. Kakagising lang namin mga paps. Nag-aantay kami na umano yung init, umupa para makaligo na tayo sa dagat. Sino? Banana con yelo may nagtitinda dito. <laughs> Tara, ilog, ilog.
Okay.
Ilog. Okay, nandito tayo ngayon sa Panindingan Falls.
Resibo. Resibo natin.
Resibo.
Yan lang ba?
Let's go. Lamig oh. Ay, ginawa na nila ng ano, daluyan. Hindi na katulad dati. Ginawa na nila ng agusan mga paps. Papuntang dagat, rekta dagat. Dati gubat pa to eh. Unang punta ko dito, dagat pa to. Ay ano, gubat. Tapos mabato dito. Ang ginawa nila, doon pa kami nakapwesto niyan dati oh. Pero it's okay. At least may falls. Malalamigan tayo. Falls na lang talaga siya. Dati nakakalangoy pa kami dito eh. Kasi may inaarang silang mga bato. So nagiging pool to dati. Ngayon wala na. Rekta na. Okay. Tapos na. Ay, wala pala akong video dito sa GoPro. Naliligo ako sa falls. Hindi ako na video ni JP.
Sa mga naka-video dyan, tuturo ko paano mabilis mag-U-turn.
Alam mo ah.
Yun.
Ito kami guys. Take out kami. Ito kami sa may arko ng... Anong arko to boy?
Hindi ko alam sa'yo.
Sama natin si Boss Nico. We are the vlogger for today. Pag in-upload doon ni Paps, eh di wow, bossing. Dagat namin.
Medyo maraming tao dito mga paps. Maraming tao.
Dapat sa mga tarantado ko mga Paps.
Ano ka na ito?
Ay mga Paps, ako nag-vlog kanina Paps. Dito na po kami. Ano yung
<laughs> Wala daw may pake. Saan tayo punta? Saan tayo punta?
Yun o, tanga na may ilaw ah. Tara tayo, tambay tayo sa tulay. Tara, let's go!
Tulay na bakal? Saan tayo, coach?
Ayos yan ah.
Tambay lang, tambay.
Bye-bye. Uy.
Hey, alam mo ha.
Alam mo ah.
Dito.
Dito, usap ka dito ba?
Dito, dun oh.
Doon o!
Hindi tayo pwede.
May alan eh. Ano kumakanta pala? Won't you come baby?
Coach, paano mo yan nadala dyan?
Mailaw.
Isa ka talagang malupit.
Hindi naman.
Hala, may upuan. Ba't may ganyan? Sino kasi RJ?
Tama niyo naman yung sibilyang wala
Ito ba yan? Bato ba yun nasa...
<laughs> Si Billion.
rito. Malaking bato.
Uy, umuutok oh.
Ano?
Alam niyo ba, sumasarap ang mais kapag kinakain mo siya sa tabing dagat.
Napaka ano, galing mo no? Libre.
Ah! Pero pag kakainin mo siya sa harap, halimbawa nasa trabaho ka, kakainin mo siya sa trabaho, dito masarap. The perfect bite. Ang sarap. Ay.
Bed na ba yan? Bed na.
Ay, hindi pa. Thank you ba, RG Alibong, paglibre ng mais sa amin.
Bakit bigla nag-thank you to, coach?
Ha?
Sabi niya kanina, bilhin mo na lahat, bayaran na lang mamaya.
Aray ko.
Ngayon, thank you.
Kalang ano?
Pagdating natin, nakatulog ka agad.
Pagkahiga, no?
Teka mo, tulog ka agad, umihilig ka agad. Bukas, mga paps, gagawin namin, sa side trip na lang kami ng Dingalan para at least mapuntahan pa rin namin. So, narating namin is Dipaculao, Baler, and Dingalan. Tapos rekta uwi na. Hanggang dito na lang tong vlog ko. Salamat sa panonood, salamat nakarating ka rito, and salamat MOTOCLASSY sa pagsama sa ride na to ngayong mahal na araw. Salamat sa mga nakasama ko. Nico, JP, Boss Jack, at Coach Archie. Yan. Hey, alam mo ha. <laughs> So ayan, bukas, part 2 na lang natin. Side trip tayo doon. So ayan, next vlog na lang. Salamat sa panonood. Ingat kayo palagi and God bless.